Family Mix Vlog! Magpapaligo ako ngayon ng anim na aso. Ayan sila, maliligo na yan. Choco, baby! Ayan si Maldito, at si Choco, si Coffee, at si Toti. Ligo na. First, si Choco muna yung papaliguan. Ayan sila guys, ready na sila for ano, ready na sila para maligo. Guys, ang gamit nila, shampoo at saka safeguard. Parang tao na guys. Yan yung gagamitin ko sa kanilang uh, pangpaligo. May kanya-kanya nga pala sila guys na towel. Ito ay kay Choco, Maldito, and Coffee. Tapos meron sila dito guys na safeguard at saka shampoo and conditioners. Ayan guys, si Ding nga pala yung magpapaligo ng aking Shih Tzu. Bale guys, hindi ko na sila binoblower kasi ano naman, mainit naman. Ayan. At si Choco nga pala guys yung unang papaliguan. Ayan guys, ligo siya dyan. Ayan. Gantong oras nga pala namin guys, pinapaliguan yung aming Shih Tzu.
May sugat ka.
Ayan.
Ah, may sugat.
First guys is si safeguard muna sila. Safeguard muna sila ni Ding. Ayan. Kasi guys, safeguard nga pala yung ginagamit kong pangpaligo sa kanila guys. Kasi para mag-amoy parang tao lang. Kasi pag ano, ang, ang ginamit ko sa kanilang pampaligo ay yung pang-aso. Ganun pa rin yung amoy nila guys. Kaya titesting ko ngayon magpaligo ng aso na ang gamit ay pampaligo sa tao. Ayan. Una nga palang pinaliguan dyan ni Ding ay si Choco. Ayan guys. Tuwan-tuwa yan guys kapag pinapaliguan yan kasi mas napepreskuhan sila at saka ah, ang sobra kasing init guys. Kaya gusto ng mga asong pag mga ganitong mainit ay maliligo.
Dito na nga pala namin paliliguan si Choco sa labas. Ayan. Kasi kapag sa C R, yung mga balahibo nila is mangangalat. Ayan, dito na lang namin siya papaliguan. Ayan. Una muna guys yung safeguard. Tapos babanlawan niya ni Ding para shampoo naman. Mahilig kasi yan guys maglandi ng tubig si Choco. Pag naliligo yan, pag papabayaan mo lang siya, lalandiin niya yung tubig. Ayan. Sunod, sunod nga pala dyan guys ay si Coffee, yung kanyang kapatid. Bali guys, sa mga nagtatanong, tat-, tatlo yung Shih Tzu ko. O, apat. Apat pala yung Shih Tzu ko. Isang malaki, tatlong maliit. Kasi matanda na yung isang Shih Tzu. Tapos yung dalawa naman ay aska lang. Ayan. May isa akong malaking aso guys. Kapag pinapaliguan yun malikot, kailangan dalawa yung magpapaligo. Makikita nyo guys mamaya, sisipilyuhan ko yan sila. Pagkatapos yan paliguan. Pagkatapos nga pala niyan guys maligo, ay nilalagay namin sa bangko. Yan, isa-isa, yung mga Shih Tzu na yan. Kasi kapag hindi mo yun gagawin, maglilikot yung mga yun eh, madudumihan na naman. Ayan. Hello, baby! Baby! Dati guys, binoblowera namin yung aso. Ngayon kasi guys, nasira yung blower ko, kaya wala pang magamit sa kanilang blower. At soon, bibili ako ng blower para may blower pa rin sila. Kasi kailangan nila yan eh, kasi yung mga buhok nila guys is makakapal. Kapag tag-ulan at di mo yan blower, matagal yan matuyo. Nilalamig naman sila kapag ano. Nakakatulong din yun guys eh, yung blower. Kapag malamig yung panahon at gusto nilang maligo. Dati guys, araw-araw silang pinapaliguan. Ngayon, tuwing laktaw-laktaw, tuwing makaisang araw, pinapaliguan na. Ayan. Kaya isang araw naman ang ulit ang tulog nila kapag paligo.
Guys, magsha-shampoo na si Choco. Magsha-shampoo na siya. Yung iba guys, meron silang shampoo ng pang-aso. Pero mas mabango kasi kapag ginagamit yung shampoo ng tao. Ayan. Kasali rin naman sa budget ng shampoo ng tao. Mas mabango kasi sila guys. Tumatagal yung bango nila kapag shampoo talaga ng tao. Mag-shampoo kasi ng aso, parang iba yung amoy. Guys, tapos na si Choco. Maligo. Ilalagay ko yan dyan guys sa bangko. Ayan. Tapos di ko na siya ano, di ko na siya blower. Kasi nga sira yung blower namin. Ayan. Papatuyuin na lang yan ni Ding ng ano, ng electric fan at saka pupunas-punasan na lang yan. Susuklayin. Ayan. Nakatapos na si Choco. Napreskuhan na. Ibulubod mo yan, Ding. Mm. Kuha ng suklay. Ding, suklayin mo. Mm, guys, oh. Suklayan yan. Kahit hindi siya naka-blower, basta't sinusuklayan mo at nakatapat yung electric fan, yan. Okay na yan, guys. Mainit naman ngayon eh. No need na sa blower. Pero mas maganda pa rin sana kung may blower kasi madali siyang matuyo. Kaso, yung blower kasi namin ay nasira na. Kailangan ng palitan. Yan nga palang suklay na yan guys, ay pinipindot yan at natatapon yung balahibo niya kung sakaling tapos na. Ayan o. Yan. Gaganyanin nyo lang yan. Gaganyanin nyo lang yan at bubukas na yan. Hihilahin nyo yung mga buhok. Ayan o, gamit ni Ate Ding. Coffee naman guys, yung maliligo. Kagaya ng kay Choco. Yan. Mag-ano muna siya. Safeguard. Pabulain mo muna din. Mula ulo hanggang paa. Bulang-bula.
Safeguard nga pala guys yung ginamit ko. Kagaya nga ng sabi ko kanina, mas maganda yung Safeguard kasi medyo mabango. Pag hindi Safeguard, sulfur yung ginagamit ko sa kanila guys. Ligo na yung dalawa kong baby. Ayos, nakaligo na silang dalawa. Press ko na yan mamaya. Ayan. Ito na pala sa inyo pinakita guys, yung pagsipilyo niyang dalawa na yan. Mamaya, yung kay Argos na lang guys, yung ipapakita ko sa inyo sa pagsipilyo niya. Yan, tapos na si Choco at saka si Coffee. Ayan o. Oh. Wala kasing blower guys, kaya suklay-suklay na lang. Tapos punas. Ayan. Guys, si Argos naman yung maliligo. As same lang po sa iba. Mag-safeguard lang muna siya. Ayan, safeguardan lang muna yun ni Ate Ding.
Ba't tayo niyo paliguan? Ano ano yung
Hmm? Lagyan mo naman ang basa din. Tuyong-tuyo naman. Gi, basahin mo pa. Ayan guys. Basahin natin si Argos. Tahimik lang yan pagka ding, si Ding yung nagpapaligo. Nilabas na nga pala guys yung ibang aso. Ayan. Mamaya papakita ko naman sa inyo kung paano sila nagsisipilyo. Ayan guys, nagbabanlaw na lang dyan si Argos. Behave lang yan pag pinapaliguan eh. Siya nga pala guys, si Argos ay tinatalian namin kapag naliligo kasi tatakbo yan guys sa labas eh yung mga kapitbahay ay masyadong takot sa aso. Ayan, para wala na lang ano, gulo. Tinatalian na lang yung aso. Dito kasi sa sa Pilipinas ay yung mga aso talagang nakatali. May nag-comment kasi sa mga live or video ko na bakit daw yung aso is nakatali. Siya nga pala guys, um, yung mga taga-ibang bansa kasi guys, sila yung, yung mga aso nila hindi naman talaga totally tinatali. Pinapakawalan lang sa bakuran.
Dito kasi sa Pilipinas, ganyan, dikit-dikit yung bahay. Hindi talaga pwede kasi may mga naglalaro mga bata sa labas. At itong mga aso kong malalaki ay nangangagat siya. So, hindi natin masabi kung mangangagat ba yun sa oras na yun. Kaya, ang maganda na lang, itali na lang. Kung sa mga basher dyan na nagtatanong kung bakit tinatali yung aso. Siguro naman nasagot ko na yung uh, mga katanungan nyo. Ayan guys, ngayon si Argus ay nagtutoothbrush. Ayan. Pinipisil.
Hmm.
Ayan guys, so makikita nyo ha, ilapit ko, nagtutoothbrush siya. Ang puti ng ngipin yan guys, kasi talagang yung pinapang toothbrush namin dyan ay yung kagaya ng toothbrush ng pangtao. Siya nga pala guys, yung ginamit namin dyan ay yung toothbrush na ah, hindi na ginagamit. Yan yung tinutoothbrush ko sa kanila. Para maiwasan yung madilaw ng ngipin ng mga aso. At yung ginamit ko nga rin pala dyan guys ay yung Colgate na pangtao rin. Bali, ang ginagamit ko sa mga aso, kung anong gamit namin, yun din yung kagaya ng ginagamit nila. Pero nakabukod sila ng sabon, toothbrush at toothpaste at shampoo. Kasi nga, hindi naman pwede kasi may rabies nga yung mga yan. Siya nga pala guys, kung nagtatanong kayo kung bakit ganyan yung sipilyo niya, hindi yung pang-aso. Mas gusto ko yan nga pala guys, yung toothbrush nila at yung ginagamit nila ay pang, pang kagaya sa tao kasi mas nababanguhan ako sa, sa ano nila ginagamit. Kumpara naman guys sa pang-aso, medyo iba yung amoy. Kagaya ng toothpaste ng pang-aso, medyo maano yung amoy niya ba? Parang hindi rin naligo or parang hindi rin nag-toothbrush kung pang-aso yung ginagamit. Hindi siya amoy mabango. Ayan.
Okay na, okay na.
Lambing na pala guys si Argus kay Ate Ding.
Okay na.
Ayan. Ayan na, baka sabihin nyo naman nakatali yung aso ay kinakawawa.
Okay na.
Ganyan lang yan guys. Kasi dito sa Pilipinas, kailangan talaga yan itali kasi dikit-dikit nga yung bahay dito. At pag yan tumakbo sa labas, manghabol yan ng guys ng bata. Kaya, ayan, mangagat yan guys kapag di yan tinali. Kaya nakatali talaga siya. Ayan. Pero love ko yan. Ayan, nalabas na sila ni Ding at tapos na siya magligo. Argus maligo. Kaligo. Tapos na sila maligo. Diyan kaya nilagay eh.